Welcome back mga ka-health! Ngayon, tatalakayin natin ang isang kontrobersyal at mainit na paksa na matagal nang pinag-uusapan. Mas masama bang vaping kaysa sa paninigarilyo? Manatili lang kayo't susuriin natin ang agham, mga maling akala at ang katotohanan sa likod ng parehong mga bisyo. Baka magulat kayo sa mga matutuklasan natin. Sumabog ang popularity ng vaping sa nakaraang dekada, lalo na sa mga kabataan. Sa katunayan, isa sa limang estudyante sa high school sa U S ang nagvi-vape at ang bilang ay dumodoble tuwing ilang taon. Pero hetong nakakagulat, marami sa kanila ay hindi pa naninigarilyo sa buong buhay nila. Kaya bakit nga ba dumadaan ang mga tao sa vape? At baka nga ba mas masama pa ito kaysa sa mga sigarilyo na dapat nitong palitan? Magsimula tayo sa mga batayan. Ang sigarilyo at vape ay parehong sistema ng paghahatid ng nicotine, pero magkaiba ang kanilang paraan ng paggana. Ang paninigarilyo ay kinasasangkutan ng pagsunog ng tabako na naglalabas ng mga masasamang tar at napakaraming toxic na chemical. Ito ang dahilan kung bakit may mga problema sa kalusugan na konektado sa paninigarilyo. Kanser sa baga, emphysema at sakit sa puso at marami pang iba. Samantalang ang vaping ay gumagamit ng isang battery-powered coil na pinapainit ang likido na may nicotine, pampalasa at ibang kemikal. Imbes na usok, ang inihinhale mo ay vapor. Parang mas ligtas, di ba? Pero sandali lang. Parehong nagpapadala ng nicotine ang paninigarilyo at vaping, pero mas matindi ang epekto ng vape. Mas mabilis na pumapasok ang nicotine sa iyong bloodstream at utak kaysa sa sigarilyo. Dahil sa paraan ng pag-init ng coil sa vape liquid, mabilis na dumadating ang nicotine na nagpapataas ng dopamine level sa utak. Ang mabilis na epekto na ito ay nagpapadali para kang magka-adik at huwag kalimutan, ang nicotine ay sobrang nakaka-adik. Nakakaapekto o naaapektuhan nito ang iyong konsentrasyon, mood at kahit ang pisikal na pagpaparelax, kaya't nagiging sanhi ng patuloy na pagnanasa ng higit pa. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang cravings mula sa vaping ay maaaring magsimula sa loob ng apat na oras mula sa huling hit. Pero hindi lang tungkol sa nicotine ang vaping. Karamihan sa mga vape liquid ay may mga kemikal na pampalasa at dito nagiging komplikado ang mga bagay.
Ang mga flavor tulad ng cinnamon, chocolate at banana ay nilikha gamit ang mga kemikal tulad ng cinnamaldehyde at I S O amyl acetate na natuklasan na nakakasira sa baga at nagdudulot ng pamamaga. Ang mga kemikal na ito ay maaaring magdulot ng seryosong problema sa respiratory system at konektado pa sa mga kondisyon tulad ng chronic bronchitis at asthma. Mayroon ding alalahanin tungkol sa pag-inhale ng mga heavy metals tulad ng zinc at manganese mula sa vape coils na maaaring magdulot ng pinsala sa iyong lung tissue sa paglipas ng panahon. Marahil narinig nyo na ang tungkol sa mga misteryong pagkamatay ng mga kinalaman sa vaping na naging headline sa mga nakaraang taon. Ang mga kasong ito na nag-iiwan ng mga tao, kabilang ang mga kabataan, sa hospital na may malubhang pinsala sa baga ay nauugnay sa mga uri ng T H C vapes na naglalaman ng kemikal na tinatawag na vitamin E acetate. Ang kemikal na ito ay inihinga papasok sa baga at nagdulot ng tinatawag na EVALI o e-cigarette or vaping associated lung injury. Bagamat ang problemang ito ay nauugnay sa mga T H C vapes, ang katotohanan ay ang vaping sa pangkalahatan ay nag-i-introduce ng maraming hindi kilalang kemikal sa iyong baga. At habang ang nicotine vapes ay hindi nagdulot ng EVALI, ang pangmatagalang epekto ng vaping ay patuloy pa rin pinag-aaralan. Kaya't mas masama ba ang vaping kaysa sa paninigarilyo? Heto ang katotohanan. Ang paninigarilyo pa rin ang mas may epekto sa kalusugan. Ang mga sigarilyo ay nagsusunog ng tabako na naglalabas ng mahigit seven thousand toxic na kemikal, kabilang ang tar, carbon monoxide at formaldehyde. Ang paninigarilyo ay responsable sa halos kalahating milyong pagkamatay bawat taon sa U S lamang. Kapag naninigarilyo ka, para kang humihinga ng lason diretso sa iyong baga na nagdudulot ng hindi na matutulungang pinsala. May isang researcher na ikinumpirma na ang paninigarilyo sa paghinga mula sa tambutso ng sasakyan. Pero hetong punto, hindi rin ligtas ang vaping. Kahit na wala itong mga nakamatay na kemikal tulad ng paninigarilyo, nagdudulot pa rin ito ng mga seryosong panganib sa kalusugan, lalo na para sa mga kabataang hindi naninigarilyo. Sa puntong ito, maaaring ituring na ang vaping ay mas kaunti ang panganib kaysa sa paninigarilyo, ngunit hindi pa rin ito ligtas. Ang problema ay wala tayong sapat na long-term data upang malaman ang buong epekto ng vaping. Gayunpaman, Ang alam natin ay nagdadala ito ng mas maraming nicotine, nagpapalantad sa iyo ng mga nakakasamang kemikal at maaring magdulot ng pinsala sa iyong baga sa paraang patuloy na pinag-aaralan ng mga siyentipiko. Sa ngayon, malinaw ang consensus. Kung di ka nagve-vape, huwag magsimula. At kung nagve-vape ka, maging maingat sa mga panganib at isaalang-alang ang paghahanap ng tulong upang tumigil, lalo na kung ginagamit mo ito upang pamahalan ang nicotine addiction. Kaya ayan, ito ang katotohanan tungkol kung mas masama ba ang vaping kaysa sa paninigarilyo. Kung nahanap mong kapani-pakinabang ang video na ito, pindutin ang like button, mag-subscribe at huwag kalimutang i-ring ang bell para hindi mo ma-miss ang mga health tips mula sa amin. May mga tanong o opinyon? I-drop lang sa comment sa ibaba. Gustong-gusto naming marinig ang inyong mga saloobin. Salamat sa panonood mga ka-health at manatiling malusog. Paalam!